Okay, so habang nagdudurog tayo ng gold ore dito, eh meron akong napansin dito na parang ano eh, ito sa bandang to. Ayan, hindi lang siya gaanong malinaw sa camera, pero ito oh, parang ano to eh, ginto eh. Ito, itong dilaw na to. Para siyang yung tinatawag namin na paltak. So, malalaman natin to pag sinampulan natin. Ito pa oh. Ito, itong dilaw na to. Ayan, yung mga dilaw na yan. Actually, pinakita ko to nung ano eh, nung nasa ilog ako eh. Andun sa vlog ko, ito yung pinakita ko. Kaya ko sinako siya. Ito siya oh, yung mga dilaw na yan. Ayan, mukha siyang ginto o kaya yung tinatawag namin na paltak. Ngayon, sasampulan natin, tignan natin kung legit ba. Ayan, durugin lang natin to at sasampulan natin gamit yung ating sample pan. Alright. Linisin muna natin to. Dito natin dudurugin. Dudurugin natin to. Kukuha lang tayo ng portion. Kunin lang natin tong dilaw na to at ito yung ating isasample. Ito. Yun.
Okay, the moment of truth. Yan. Gusto ko lang yung aking camera. Sana legit. Ay, sana legit ito. Kita ba? Ayan, kita sa camera. Gusto ko lang ang camera ko. Yan. Ho, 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 ho. Kita nyo na? Sabi ko na eh. Legit, legit. Yun oh. Yan. Sana mali. Tingnan natin. Ipunin natin kung Yun oh. Paltok nga. Yung tinatawag na paltok ito, dilaw. Yan oh. Yun. Ganito kasi yan. Pagkaginto, pag ginanon mo, tapos papagpagin mo ganito, aakyat itong kulay dilaw na ginto. Aakyat yan. Kasi mabigat siya eh. Yan, ganyan. Yun oh. Yan. So legit nga. Ito kasing klase ng bato na to, subok ko na to eh. Ano yan, yan? Ito na yung dati kong kinukuha. Ganyan yung itsura niya. Oh. Ito. Ganito yung kanyang itsura. Ayun pa oh. Ito yung kulay dilaw na to. Ito yun, ito yung karugtong ng sinampulan natin. Ayan. Saan pa? Ito wala gaano to. Ayun, konti lang. Yung kulay dilaw na yun. Medyo ano kasi siya eh. Yung kulay niya sa personal is medyo maitim-itim siya. Hindi siya yung gaanong kulay dilaw talaga. Gaya nito. Ito. Ayan. Hindi siya gaanong dilaw kasi parang ano siya, tinatawag na pirates na nangitim. Ito pa. Ito. So ito yung ano, ito yung laman niya. Ayan. Di ba? Ayan. So yun, kunti lang yung ating sinampulan pero meron na. So ito pwede nating ano to, durugin at i-process. Itabi ko to. Alright, so ituloy ko to hanggang sa madurog lahat kasi bali ano to eh, tatlong sako to eh. Ayan, <laughs> tatlong sako. Ito naman yung subukan kong isample. <laughs> Pirates. Pirates. Tsaka may nakita ko ditong isa. Oh. Ayan. Ito. Kunti lang. Ayan. So ito yung mga nakuha natin sa ilog. Ayan oh. Ayan. Yun oh. Legit. Right, so ituloy natin magdurog ng ore.
Okay. Okay, ayan. So, isako muna natin yung kasi naaapakan ko na eh. May isang sako na tayong nadurog. Ayan, meron pa. Siguro, kalahating sako na lang yan. O kaya baka may ganito rin karami. Ayan, so kaya ganito siya kaliliit na dinudurog. Ganun siya. Kasi yung bulmilan dito sa amin ay ganun lang siya kaliit. Ayan. Ganyan siya kaliit yung bulmilan. Kaya kailangan maliliit yung pagdurog sa ore. Kung malalaki sana yung bulmilan, kahit ganito pwede. Kayang-kaya. Ayan. So, tuloy ko yan mamaya. Kain muna tayo kasi gutom na, gutom. Ayan, maraming salamat sa mga nanood dyan. At kung nagustuhan mo yung mga ganitong content about sa ginto, ayan, pa-subscribe na lang dyan. At mas maganda, i-click mo yung notification bell icon para updated ka sa mga video na aking ina-upload.